Mga ordinaryong Pinoy at ilang celebrities na apektado ng wildfire sa Palisades, Los Angeles, California nitong nakaraang linggo ng Enero dalawang libo dalawampu't lima ay nagsilikas at ang ilan naman ay nakipagbayanihan. Kabilang sina Ivana Alawi, Klaudia Koronel, Lisa Soberano, Inigo Pascual at Vingo Regino ng April Boys. Sa mga nakalap na balita, ligtas na nakaeskapo ang mag-among si Klaudia kasama ang alaga niyang pitumpu't limang taong gulang na pasyente. Si Klaudia ay nagsisilbing caregiver matapos ang kanyang failed marriage sa Chinese-American businessman na si Andy Zhang. Samantala, ang ilan sa mga kilalang personalidad na may kakayanang tumulong ay nagpakita ng suportang bayanihan tulad nina G. Toengi at ang mag-asawang Krista Ranillo at Niño Lim na nagsagawa ng sariling efforts upang matulungan ang mga naapektuhan ng wildfire. Ayon sa Department of Foreign Affairs ng Pilipinas, halos isang daan at limampung Pilipino ang nawalan ng tirahan at kasalukuyang nanunuluyan sa mga evacuation center matapos ang matinding trahedya sa California. Pinamunuan ni D F A Assistant Secretary Adelio Angelito Cruz ang tulong sa mga apektado, kabilang na ang dalawang daang dolyar emergency assistance bawat Pilipino para sa pagkain at gamot. Sinabi rin niyang patuloy ang pagsisikap na magbigay ng pangmatagalang pabahay at trabaho para sa mga nasunugan. Bukod sa dalawampu't apat na nasawi at labindalawang libong nasirang estruktura, libu-libong residente ang lumikas. Dagdag pa rito, dahil sanctuary state ang California, makatatanggap ng tulong kahit ang mga undocumented na manggagawa.